Doc, Doc, pwede pa quickie?
Yes po.
Ang UTI ba nakukuha lang dahil sa pakikipagtalik?
No po. Ang UTI po, basically more on sa hygiene, sa general population. So, kailangan maayos ang ating paglilinis, pero pwede pa rin yung sa pagtatalik, lalo na kung hindi naman malinis, o kaya sana maghugas after <laughs> naman ng pakikipagtalik.
Oo, and before, di ba?
Before and after, yes.
<laughs> Para hindi mo, nakakahawa ba yun? Kung kunyari yung partner mo may UTI, nung time na nagtalik kayo, pwede bang mailipat niya sa'yo?
Pwede rin yun kasi, I mean, sa ari-sa ari.
Ah.
<laughs> Ayun, pwede rin siya.
Oo. Mm.
Lalo na kung nandun lang naman yung bacteria. Kasi basically ano siya eh, yung bacteria nandun lang sa area na yun. Ano siya, yung mga bacteria kasi yun, nandun lang naman talaga sa area na yun.
Mm.
Pero, for example, yung resistensya mo, hindi naman mo na kayang labanan yun.
Mm.
Ayun, pwede pa rin.
Mm. So nabanggit mo yung paglilinis, Doc. Okay lang ba yung mga commercially available na mga feminine na wash, gano'n?
Ano naman yung mga yun, formulated siya to achieve a certain pH na friendly po, na acceptable for the ari natin, ganyan.
Mm. Eh, pero pwede yung ordinaryong sabon?
Hindi masyado. <laughs> Kasi ano siya, yung ano, i-alter niya yung pH level nung sa ano natin, yung sa dun sa ari natin, ayun.
Ah, may fragrance, oo. Mhm. Oo. Eh, yung iba nagpapabango pa sa ari, nakakaapekto rin ba yun?
Pag hindi siya para dun.
Oh.
<laughs> Pag hindi siya para dun, oo.
<laughs> Wala naman yatang pabango para sa ari.
Feeling ko, mabango na naman yung mga feminine wash, pwede na siguro yun.
<laughs> Oo. Yun na lang.
Yun na yun.
Oo, okay. Thank you, Doc.
Thank you po.